Sa 2024, sina Jennylyn Mercado at Rhea Tan ay gumagawa ng mga wave hindi lamang sa kanilang mga karera, kundi pati na rin sa kanilang mga personal na buhay. Sumali sa amin habang ginalugad namin ang kanilang mga inspiradong paglalakbay ng pagbabalanse ng pamilya, kagalingan at propesyonal na tagumpay. Lubos akong nagpapasalamat sa aking karera, sa aking pamilya at sa aking mga tagahanga. Ito ay tungkol sa paghahanap ng balanse. Sa bahay, tinitiyak kong pantay-pantay ang pakikitungo sa lahat ng aking mga anak sa tulong ni Dennis. Ang aming paslit ay nangangailangan ng espesyal na atensyon, ngunit tinitiyak ko na ang aking dalawang nakatatandang anak na lalaki ay makaramdam din ng pagmamahal at pagpapahalaga. Mahalagang i-enjoy ang bawat sandali, lalo na kasama ang aking bunso. I didn't have that luxury with Jazz because I had to work right after giving birth. Ngayon, naglalaan ako ng oras para pahalagahan ang mga sandaling ito kasama si Dylan. Ang pagtanda ay hindi maiiwasan, ngunit ito ay tungkol sa kung paano mo pinangangalagaan ang iyong sarili. Sa aking 30s, nagsimula akong mag-isip ng higit pa tungkol sa pagtanda. Ngunit ang pangangalaga sa sarili, kapwa pisikal at mental, ay susi. Tatanggapin ka ng mga mahal mo kahit anong itsura mo. Ang pangangalaga sa sarili ay mahalaga. Sa kabila ng abalang schedule bilang ina at aktres, ang pag-angkop sa mga ehersisyo at pagpapahinga ay mahalaga. Hindi mo kayang alagaan ang iba kung hindi mo muna alagaan ang sarili mo. Ang pagtanda ay isang pribilehiyo. Ibig sabihin ay buhay ka at pinagpala. Ipinagmamalaki kong maging 43 ako at nakatuon ako sa pananatiling masaya at nagpapasalamat. Habang tumatanda ka, tandaan na manatiling mapagpakumbaba at alagaang mabuti ang iyong sarili. Kahit na sa aking abalang schedule, sinisigurado kong dumalo sa mga aktibidad ng aking mga anak. Bilang isang entrepreneur, mahalagang manatiling saligan at huwag hayaang baguhin ng katanyagan o pera kung sino ka. Sa mga batang negosyante, tandaan, hindi ito tungkol sa pera o katanyagan. Manatiling mapagpakumbaba at nagpapasalamat, at huwag kalimutan kung saan ka nanggaling. Ipinakita sa amin nina Jennylyn Mercado at Rhea Tan na sa dedikasyon, pagmamahal, at pag-aalaga sa sarili, maaari mong balansehin ang katanyagan at pamilya habang nananatiling tapat sa iyong sarili.